Your La Salle days. Okay? Okay. Pag-isahin ko na to. <coughs> Okay? Ano ba mga perks mo bilang isang student athlete?
Yun.
Ano ba mga in-offer sa'yo?
Sana meron.
Wala pa ba nun?
<coughs> Hindi, yung totoo niyan, man, dumating ako sa La Salle, 160 pounds lang ako.
Wala pa ba noon? Wala pa ba ngayon? Oo.
160.
Sobrang payat.
Payat siya. Oo.
Eh, naoperahan ako, nagka-appendicitis ako.
Exciting.
Simula nun, lumobo ako.
Pero yung lobo mo naman talagang bulky. Hindi naman basta lobong ano eh, bloated eh. Mas
Hindi.
Hindi, dahil
lumaki ka.
Natural ba yan? Or weights din? Back in the day sa Bacolod?
hindi, baka tumaba lang talaga ako. Eh, hindi naman uso sa atin, weights natin.
Wala. Wala natural strength.
Wala rin tayo hilig dyan, unang-una.
Walang extra jogging na mga sa buhangin, tumatalon sa ganyan, walang ganon.
Wala. Para bukal ba?
Sa bundok.
Ay, hindi, baka nakuha ko yan nung kabataan ko dahil tabing dagat kami.
Tabing dagat.
So, hindi ko na mamalayan yan. Sa akin, laro-laro lang yan eh.
Oo.
Kaya lahat kami magkakapatid, medyo malakas katawan. Dahil sa amin, laro-laro lang yan sa tubig eh.
Sa dagat. Oo. Eh, grabe ang resistance ng tubig.
Pero araw-araw.
Oo, araw-araw.
Natawa ko, no? Ang tanong natin, perks, eh, walang maibanggit eh. Unlike today, no?
Ah, meron, meron.
Pag sinabi, ano perks?
Meron naman, meron naman.
Oh, sige, ano ang perks mo?
Pex, pex, pex.
Mga ano allowance mo dyan? Ano ba mga ano mo dyan?
<laughs>
Meron ako allowance nun.
Mga pre... Oh.
Ako lang yata meron nung time na yun.
Ayun.
Kay Sir Bobong Velez.
Wow.
Wow.
Oo, Sir Bobong. Oo, sumalamat naman.
Oh, hindi ko alam kung sino nag-workout yun.
Oo.
Si Coach
Vintage, vintage,
Vintage.
Derek o kung sino man yun.
vintage.
Mabuti naman.
Salamat. 2.5 per month.
2.5? Oh, laki nun, ha?
Malaki na yon, malaki na yon.
Oo.
Oo.
Malaki na yun, malaki na yun. Oo.
1988 ba? 89. Ganun. Tapos,
Malaki na.
Oo, medyo.
dahil si Brother Rolly that time, yung president ng La Salle, taga Bacolod. So, nag-side chick lang ako dun sa canteen. So, anytime pwede ako kumain.
Ah, okay.
So, yun na yung pinaka perks natin. Siyempre, scholarship, ganyan.
Galing ng ano, no? Ng perks ng araw eh.
Oh.
Yes. So.
Tsaka hindi naman kakayanin din ng school eh. Talagang involved talaga yung mga alumni para sa tumulong sa mga players. Minsan, ngayon, nowadays, pinagtutulungan ng mga alumni kung ano man ang magagastos ng players para maibsan din, di ba?
At saka yung ano, yung Alumni Association eh, kahit papaano tumutulong.
Sa schools.
Pero unlike today ngayon, may mga sponsors na, they're getting big sponsors, you know?
Malalaki.
Para makatulong. Naalala ko, are, no, naglalaro ko <laughs> sa San Beda from high school. Ang pare, requisition.
Oo. Kwento mo yung sa'yo, pare. Requisition.
Paper money, Coach Ato Badolato, 7 pesos.
Oo, oo.
Ano ba yung 7 pesos niya?
Oo, sir.
Meron ka ng isang kanin, meron ka ng isang ulam, at may soft drinks.
Oo. Oo.
Eh, masaya na kami ron, di ba?
Oo, oo.
After practice.
Oo.
Ngayon, nung pa-college na, okay, kaya kinukuha rin kami ng La Salle and UP. Tumawag si Ato, wala pang ano noon, wala pang cellphone, landline.
Oo.
Jerry, ano, saan ka ba? Wala pa ako kasi. Baka gusto mo San Beda, eh, sige, sige, gagawin ko ng yung 7 pesos mo, gagawin ko 21 pesos.
Oy, ang laki nun.
Ang laki yun, tatlong kanin eh, tatlo. Pwede, pwede.
Ganun lang nung araw, masaya ka na, no?
Oh,
<laughs>
Kami, meron kaming isang, yung father ni Rafa, Dinglasan.
Rafa, oh, Dinglasan, oo, si Sir Popoy.
So, doon kami nagla-lunch.
Del Carmen, ayan, malapit sa tabi ng St.
So,
Scholastica.
doon kami nagla-lunch. So, maraming salamat din sa pamilya.